Tulingan. Kalahati, 130. Idol, magkano ang kalawang mo?
220, 200.
220, 200. Ayan. Kalahati, 100. Mga isdang bato, dami oh. Sap-sap. Sarap yung ano. Salmolete. Magkano kilo dyan, kuya? Kuya, magkano kilo dyan? Salmolete? Alright, sa magandang umaga, magandang buhay sa ating pamamilya ng mga viewers. Ayan. At mga kapakners, no, sa magandang umaga sa inyo. Sisilipin natin mga kapakners itong Pasay Mall Public Market, no? Dahil mayroon tayong bibilin dyan. Bibili din ng saging. So, sisilip lang tayo saglit. Wala muna tayong upload sa ano, sa public market. Wala muna tayong update sa Bulungan sa Parañaque. Dito muna tayo. Ayan. Sa Pasay City Mall Public Market, no? Silip lang tayo saglit dyan kasi meron lang tayo binili rito ng saging. So, kunin na natin itong pagkakataon, no? Ayan po yung Pasay City Mall. Ayan, pakita natin, ha. Ayan, no? Pasay City Mall Public Market. Ayan. Silip lang tayo saglit dyan, mga kapakners. So, iikutan ko lang kayo saglit. Araw ngayon ng Sabado. So, expected natin maraming bumibili ngayon. Tara, at ating ding ano, update ang mga presyohan dyan kung magkano nga bang presyohan dyan ngayon. Alright, mga partners. Libertad Mall Public Market sa may Pasay, ano? Araw po ng Sabado ngayon, mga partners. Mukhang may nagkagulo rito. Ano kaya to? Ah, dito sim.
May bagong luto, sir.
Magkano?
10 piso lang po.
10.
King size po yan, sir. Malaki po yan.
Ito na naman rito.
Sir, ano po?
Hotdog.
Hungarian, 35.
Hungarian. Ano mga promo po ito?
Opo.
Ah, promo. Ah.
Sir, ito po, 10 pesos lang. May kasama ng ketchup sa gitna, sir.
So ito yung ano, Ito, mga manok pala to dito. Dami, oh. Manok, ayan, ang dami, oh. Uy, ano? Ang ganda ng mga karne rito. Marami namimili ngayon, oh. Araw ng Sabado. Sandamakmak na manok, oh. Dami. Magkano kilo yan, sir? Ha? Magkano kilo po? Dito? 190. Mamaya ikutan natin mamaya, no? Doon. Doon na tayo sa dulo. Ah, ang dami namimili ngayon kasi araw ng ano? Sabado. Ito lang, ito yung mga bangus dito, oh. Ito, bangus dagupan talaga ito, oh. Lalaki. Sarap ito. Ma'am, magkano ito, ma'am? 200 sa ating bangus. Ito, may mga ulo rin. Pagsigang, pwede ito. 90 kalahati. May music kasi mga partners, eh. Namimili ngayon kasi araw ng ano? Araw ng Sabado. Ito yung mga karne. Sa sariwa dito, mga karne rito. Mga gandang karne rito. Kita nyo mas sariwa talaga yun. Namimili ngayon, no? <clears throat> Dagsa namimili ngayon. Manok. Isisilip na tayo saglit. 150 yung ano natin, oh. Galunggong. 130 yung ano, bisugo. Sa Malite. Pusit, oh, gaganda. Sap-sap.
Sarap yung ano, salmolete. Magkano kilo dyan, kuya? Kuya, magkano kilo dyan? Salmolete? 260, salmolete. Paksiw man the best niyan. Isdang bato kasi, sarap yan. Ito, may 130 oh. Tulingan. Kalahati, 130. Idol, magkano ang kalawang mo?
220, 200.
220, 200. Ayan, kalawang natin. Ito guys, ang ginagawang calamares, no? Ayan, ginagawang calamares to. Kalawang ng ano, oh. Yellow pin, oh. Sarap sa ihaw ito. Kalahati, 100. So, dito yung ano, sentro talaga. Kaya marami namimili, oh. Mga isdang bato, dami, oh. Pandaing, bangus. Ayan, dami, oh. Tilapia, magkano? Ito, buhay na buhay, oh. 120 kilo. Buhay na. Ito, banda. Ito, sumilip na tayo saglit, ha. Kasi, ano, eh. Binili lang tayo sa ano. Ito yung mga hipon dito magkano. 1 half, 120. 1 fourth, 130 naman ito malalaki, oh. 200 ang kilo.
Tamba ka ba? Galunggong.
120 kalahati. Walang ano rito, yung tawilis, ano. Dito banda. Ah, doon sa dulo, no.
Diyan lang kasi nagtitinda eh.
Kabila, no.
Sa kabila ba? Ano may...
Natin natin dito. Ganito karami ang tao sa ano.
Benta?
Gaganda ng isda ngayon. Matambaka. Gaganda ng isda, oh. Pa, mayroon pa ron, oh.
Samaral 180. Yun naman 190 Bisugo. Ito sa Libertad to. So, ganito pala karaming tao mga kapakners kapag araw ng Sabado. Titingnan natin doon mga kapakners, yung kakilala natin dyan, yung nagbibinta ng ano, yung nagbibinta ng karneng baka, no? <clears throat> Baka dyan pa siya. Mga manok, gaganda rito. Ito, sarap dito, pang gawing ano. Gaganda ng mga karne, oh.
Sa'yo, kuya.
Tataba.
Ano hanap mo?
Wala pa. Dito yung banda yung ano, yung nagbibinta ng ano, yung kasamahan ko yung karneng baka. So silipin natin mga kapakners, baka andito. O baka nakauwi na siguro yun. Nakalimutan ko kasi kung anong stall siya eh. Yun mga idol. Wala na, nakauwi na. Dito siya banda nun. Wala na. Tapos na sila mga kapakners. Dito yung banda. Wala na. Natandaan ko dito banda yun. Umuwi na mga kapakners, wala na.